Ayan, dating boxer. Ito na siya ngayon.
Bata pa lang ako, ganito ng trabaho ko. Aray ko.
<laughs> Dating boxer, ito na siya ngayon.
Pangpalakas ng ano ng uppercut ito.
<laughs> Ayan guys. Ito yung trabaho ni Kenneth dito sa ano, Japan, tagalinis ng imburnal. Ayan o.
Ayan ang trabaho namin dito, hindi kami ayaay. Yung gala lang yung pinopost namin.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Yung gala lang yung pinopost namin, guys. Hindi yung ganito.
Oh, pero eh, ah,
Kala nyo ayahay ah. Oh, no, maglinis kaming imburnal.
tagalinis ng imburnal. Ayan, nililinis namin yung imburnal namin dito. Kasi, oh, ayan.
Kala nyo lang puro kami gala.
Ayan o. Oh. Ayan. Ah, ang tagalinis ng imburnal. Ito yung asyenda ko pala. Oh, ayan. May tanim ako mang ano pa, pinya. Ayan. Hmm. Ayan, malinis na yung imburnal namin, guys. Paalam ka na.
Bye-bye. Kala nyo ayahay ah. Kala nyo puro gala.
Ah.
Ganito.